Pagod ko guys. Inaabangan ko dito yung ano, yung mga aso na muntik na matay yung dalawang pabo ko kahapon guys, dahil natulong-tulungan nila pag nila-hila nila. Buti na lang yung katawan lang sa pabo yung kinakagat nila, hindi yung ulo. Yung ulo pang nakagat nila guys, patay yung pabo guys. Sayang. Nahanap-hanap ko kahapon yung pabo. Dalawa lang. Maraming kinagatan guys. Dito ko nakita yung ano, yung pabo na isa, yung babae. Kahapon. Ito. Ito guys. Maraming balahibo na kagat-kagat sa aso. Maraming sugat yung sa akong pabo guys. Ito. Balahibo dito ko nakita. Dito. Yun. Yun. Inaano pa nila dito. Buti na sigawan yung aso guys. Tumakbo. Kaya hiniwalayan yung pabo. Yung isang lalaki ba, yung pabo ng lalaki guys, doon sa ano, doon sa baba ko nakita. Buti buhay pa. Yun. Kinagat-kagat talaga. Buti hindi sa ulo guys. Maraming sugat yung pabo guys. Hindi ko lang kinatay kasi sayang, wala nang, hirap pa naman hanapin yung <clears throat> pabo ngayon guys. Ano, pag mag-alaga ka, eh, tatlo na lang sila, tapos tatlo na lang sila pero hindi nga naka ano eh, kasi sa mga ganito din masukal sila maglilimlim. Pag makita sila ng mga aso, yun, kinakagat, eh, kinakain nga. Yung isa namang pabo guys, kinain na. Imbis kay lima pa yun, yung babae, kinain. Kaya Inabang-abangan ko dito guys, babalik yun eh. Bumalik yun kanina kaso lang hindi ko nakapaghanda ng ano. Ito. Dito lang guys, hinanda ko kasi ganda na lang to para madala sila. Kaya kung hindi na ako makapigil nila guys, bilhan ko sila ng panlason. Ubos yan ng mga aso guys. Apat yan sila guys. Tulong-tulungan nila, pa hinabol nilang manok. Magnahuli nila, kakainin nila talaga. Pinawisan ako ka hinabol ko yun kanina guys, pero mabalik pa yun. Yun, naghanap yun ng ano, ano nila kain. Ay, may nag-ano doon na manok guys. Sumigaw na manok. Hindi ko na narinig guys kung saan. May sumigaw nga manok. Hintay lang ko dito pag dumaan yung aso guys. Ito daan-daanan. Dito kasi palagi yung mga pabo diyan sa daan guys. Pag nasalubong nila, pag nakita nila yung pabo, yun, kaya pala yung pabo ko. Hanap ng hanap ako. Kinakatay na pala nila. Buti kahapon guys nasigawan. Hindi nakain yung dalawa guys, pero grabe ang mga sugat. Maraming sugat sa mga pabo guys. Nakita ko ng mga lahibo nila kasi yan ang mga ano nila. Yan. Dito nila inano yung pabo. Yan. Yan. Grabe ang mga aso. Maraming sakripisyo dito mag-alaga guys. Hindi pa kasi ako nakabili ng lambat na para ikulong ni pag ano ni bakod nila. Pag nakaano kasi ako ng lambat guys, dadami uli yan mga pabo na yan. Dahil doon na sila maglimlim eh.
Dito pahirapan pa guys kasi nag itlog sila doon sa mga damuhan. Tapos maraming kalaban. May aso, may bayawak. Kaya hindi ko makaparami dito guys. Hindi nga ako nagkatay kasi sayang. Tsaka maawa din naman ako magkatay ng mga hayop. Kung wala pang kumakain guys, sobrang dami na itong mga alaga ko. So lang marami man din kumakain.